Sa ikinasang follow-up operation ng Cainta Municipal Police Station, nadakip si alias Saya, 25 taong gulang, laborer at nakatira sa Cainta, Rizal, dahil sa panloloob nito sa isang convenience store sa Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal, nito lamang Biyernes ng madaling araw, ika-7 ng Hunyo, taong kasalukuyan. Base sa salaysay ng biktima na si alias Raymond, 48 taong gulang, area manager ng establishmento, ay napansin umano nito na bukas ang fire exit door sa likod na bahagi ng gusali. Gayon din ay nadiskubre niya na natangay na sa naturang insidente ang company deposit cash fund na nagkakahalagang 212,534 pesos na nakalagay sa isang vault at isang unit ng cellphone. Ang suspect ay kasalukuyang nasa inquest proceedings para sa kasong robbery. Muli namang pinuri ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director, ang agaran at matagumpay na pagkakaaresto sa suspect na isa lamang sa magandang resulta ng walang kapagurang pagseserbisyo at pagtutulungan ng ating mga kapulisan para sa pagkakaroon ng mapayapang probinsya. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.